Nagising nga ako ng alas siyete trenta ng umaga at napakahaba nga ng tulog ko. Dahil napakahina nga ng signal ng Globe nga dito sa lugar nga nila Mitch. Pinili ko na lang din na matulog nga ng maaga para nga makapagpahinga din ako. Pagbaba ko nga halos andito na nga sila lahat sa veranda nga ng bahay. Parang ako na nga lang nga yung nahuling nagising sa kanila. Dito talaga sa probinsya hindi talaga uso yung mga tanghali ka na nga magigising. Dahil paagahan nga ng gising nga dito. Sabi nga ni Mitch sa akin, magkape na nga daw ako kasi nga lalabas nga kami, bibili nga kami ng isda. So yun, halos lahat nga kami sumama. Yung nanay lang din nga ni Mitch yung naiwan, pati na rin nga yung mga bata. Hindi nga kami sa palengke unang nagpunta, kundi dun sa bagsakan nga ng isda dito sa lugar nga nila Mitch. Medyo malayo-layo nga lang nga din sa bahay nga nila to. Kasi fifteen to twenty minutes din yung ibiniyahe para nga marating din namin. Gusto kasi nilang bumili nga ng malalaking pusit at isda ngang iihawin. So alanganin daw na makabili nga sa palengke ng ganon. Dalawang sasakyan nga kaming nagpunta dito. Wala din naman kasing gagawin nga sa bahay kaya nagsipagsama na nga kaming lahat para makapaglibot-libot na din. Buti na lang nag-sunscreen ako sa face. Kaya mainit pa pala dito. Pagbaba nga namin, may mga pusit pa naman sanang tinda. Yun nga lang, hindi na rin kami nakakuha kasi nga may mga may-ari na rin daw nga noon. So yun nga, parang tinanghali nga kami ng punta. Ang layo ng binayahe natin sila pala.
Kuya, yung pusit lahat may may-ari?
Hmm. Hmm. Kaya ano to? May mga may-ari. Alala, lalaki ng pusit. Nice. Bisugo. Doon nga sa una naming pinagtanungan, wala naman kaming nakuha kaya lumipat nga kami dito sa kabila at nakaki- nakakuha nga sila dito ng mga ilang isda. Parang dalagang bukid nga yung nabili nga dito din habang namimili nga sila merong dumaan na nakatricycle at nagtitinda naman ng bangos. Dahil nga malalaki, bumili na rin nga kami. May nakita kaming bangus daw to. <laughs>
Magkano ang kilo? two forty.
two forty ang kilo. two forty? Pili na.
Michay! <laughs> Nandito malaki.
Ang lalaki ng bangos! <laughs> Ay nga, lalaki nga. Oh.
Liwan yun si Ate Dog.
Oh, nakatingin na.
Kapal dito isda.
Oh.
Ito pili na naman to.
<laughs>
Nasaan si Lily?
Eh, isang kilo mo hanggang naman ito. Hindi, akin na hanggang ito na ito.
Ari, may kilo ha. Asan yung ano yan?
Pang-ihaw na bangos.
Saan yun?
Pabalik na nga kami ng sasakyan, nagchat nga sa kanila yung una nga naming pinuntahan na nagtitinda nga ng pusit na meron daw bagong dating kaya dumaan nga muna kami para nga makita nga namin.
Ay, ano, bagulan yata, ari.
Ano pa pusit? Bagong dating. After nga namin makabili nga ng isda, dumaan nga kami dito sa may resorts kasi balak namin mag-overnight. So yun, magpapa-reserve nga kami. Sama-sama na nga kaming nagpunta nga dito sa baba para nga masilip na rin namin. Palusong yung ano, pababa.
Mahirap magdala ng pagkain.
Ihuho na lang daw.
twenty pesos lang ang entrance fee. Mura lang. <laughs>
twenty mil isa.
Tapos yung cottage siguro ang medyo maano babayaran. Dito kami magsiswimming bukas.
Ayun yan. Ayun. Saan ayun?
Ang alin yun?
Ayun.
Eh no, na, binabaon yung sarili. Umang.
Sabi nga sa amin nung nangangasiwa, pumunta na lang din daw kami kasi nga meron naman kaming tent na dala at possible na hindi nga kami kukuha nga ng cottage. Yung twenty pesos lang din nga yung babayaran namin kada tao. So yun na guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!
Tumagal.
Meron na lang. Talo eh. Hindi naman natama daming beses.
Hmm.
Sino? Hindi na pumesta si Marta sa dito.